Tusok ng pako. Ayan. Lagyan muna natin yung jack. Ayan na. Naka-prepare na yung jack. Ayan. Bago natin tanggalin, bago natin iangat ang gulong ay tanggalin muna natin, palugin muna natin ang mga tornilyo. Ayan, maluwag na yung mga tornilyo. Pwede na natin iangat. Kailangan natin tanggalin kasi hindi siya nagpantay dito. Kaya mas maganda dito na natin sa labas hanginan. Diba? Tatanggalin natin ngayon. Ayun yung kanyang ano, tornilyo, metal screw. Metal screw. Maiksi lang pala, oh. Ayan guys, maiksi lang. Oh, ito. 1/4 inch lang siguro to. So yun guys, kaya nga natin tinanggal yung gulong. Kasi kanina, binombahan ko na siya pero hindi pantay yung pagkakaano niya. Kasi hindi yung iba naiwan. So, mas maganda lang tanggalin. Katulad nito. Ayan, para palambutin natin yung kanyang gilid-gilid para pagka binumba natin ay pantay na. Ha? Ayan. Ayan. Ayun guys, may reserba naman siya, pero hindi na natin kailangan tanggalin yung reserba. Hindi natin kailangan palitan. Dali lang ha, ganito lang yan. Ano ito guys, meron akong pang ano, ayan. Meron akong pambomba ng gulong. Ayan, meron tayong pang vulcanize. Meron tayong kit na pang vulcanize na yan para magawa natin yung gulong. Ito po siya. Eh, tapon. Tapon agad. Ito po ay pandikit.
Kuha tayo ng isa nito guys. Tapos ay ilalagay natin ganito. Pasok natin to dito. Dikit. Dikit siya, dikit. Madikit. Tapos, natin ganyan. Saka natin ipasok ito guys. Sige pa. Tibay. Tibay siya, tibay. Yung aking pang-cutter. Oh, guys, tapos, bombay na natin. Ito naman na.
Tignan natin yung kumisingaw. Babasahin natin kung may... Okay na.